Alam nyo ba?
Isang daan at anim na put dalawang taon na ang nakalilipas mula sa araw na ito, pumanaw si Francisco Balagtas, na kilala rin bilang Francisco Baltazar, ang ama ng panitikang Tagalog. Siya ang tanyag na manunulat ng Florante at Laura. Ipinanganak siya April four, seventeen eighty-eight sa Bulacan bilang si Francisco Balagtas. Nag-aral siya sa San Juan de Letran at Colegio de San Jose. Dito'y naging guro niya si Jose de la Cruz o si Joseng Sisiw, isa ring manunulat na pinaniniwalaang may akda ng Ibong Adarna. Samantala, ang Florante at Laura ang unang tulang isinulat ni Balagtas. Hango ito sa kwento ng pag-iibigan nila ng kanyang kasintahan noon na si Maria Asuncion Rivera. Ginawa niya ito sa loob ng kulungan matapos makulong dahil sa kanilang sigalot ng nooy karibal kay Maria na si Mariano Capule. Ito'y inilimbag noong eighteen thirty-eight nang makalaya si Balagtas mula sa kulungan. Pero taliwas sa naging takbo ng tula, hindi nagkatuluyan si Francisco at Maria. Sunod niyang inibig ang kanyang napangasawang si Juana Tiambeng. Sa kanyang angking galing sa wikang Tagalog, ginawa siyang translator noon sa korte. Taong eighteen forty-nine, naging Baltazar ang kanyang apelyido matapos ipag-utos ni Nooy Governor General Narciso Claveria na ang bawat Pilipino ay dapat magkaroon ng Kastilang apelyido. Sa edad na seventy-three, namatay siya sa pneumonia. Bago mamatay, ibinilin niya sa kanyang asawa na huwag hahayaang maging manunulat din ang kanilang mga anak. Ang pamana at mga kontribusyon ni Francisco Balagtas Baltazar, na tinawag na ring prinsipe ng mga tulang Tagalog, ay nananatili pa rin lalo na sa mundo ng panitikan. Katunayan, bahagi na ito ng mga koleksyon ng panitikan sa Pilipinas. Ngayon, alam mo na!